Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Hindi yan ang nananay niya, hindi yan. Alis ka dyan, ha? Alis ka sa katawan niyan. Bakit tayo umalis?
Ito siya.
Papatayin kita. Gusto mo, papatayin kita. Mga kaibigan kong mga kapre, engkanto, laman lupa, duwende. Pahirapan niya yung nakasapi niya yan. Yan, bubugbugin ka niyan. Marami yan sila. Gusto mo, pasuin ka niyan? Ha? Pasuin niyo! Mga kapre! Engkanto, laman lupa, duwende. Balato ko na sa inyo yung espiritu na yan. Pinapainitan ka na. Mainit na? Ano? Mainit? Kaya mo? Sagot, kaya mo init na yan? Ha? Kaya mo ba yung init na yan?
Oo!
Painitan niyo pa! Painitan niyo pa, Danilong Kapre! Painitan niyo! Pasuin niyo! Dapat kaganan niyo pa ito dinala eh, no? Tagal naman.
Hindi namin mabuhat eh.
No,
Wala kami sasakyan po eh.
Wala nga sasakyan eh.
Wala rin po.
Tama, ama
Sama ng tingin mo sa akin, kaibigan, ah. Tao ka, elemento? Ha?
Elemento!
Laman lupa, duwende, tikbalang, ano ka doon?
Duwende.
Oh, ilagay na yun sa bote. Ano, lagay na kita sa bote. Ha?
Wag.
Bait naman pala eh. <laughs> Hindi nyo pa din na, hindi ba ito nakakalakad? Oo. Palalakarin mo yan pag hindi makalakad yan.
Hindi, nakakalakad naman po siya. Kaya lang nga, dahil may nga pong ganyan.
Eh, hindi, mawawala yan. <coughs> Ang hari ng mga elemento. Puro kaibigan ko lahat yan. Hari ng duwende, hari ng engkanto, hari ng kapre, mga laman lupa, mga ano, hari niya, mga kaibigan ko lahat yan. Ano sabi sa'yo ng hari ng mga duwende? Sagot ka. Ano sabi sa'yo?
Ah.
Pinapagalitan ka? Sagot! Oh, titigilan mo na ba yan? Ha?
Gusto ko nga siya.
Ay, gusto mo pala eh. Alis ka na dyan. Ano ba gusto mo? Matamis? Tsokolate? Ha? Sagot.
Tsokolate.
Oh, bili tayo ng Cloud 9.
Alis ka muna dyan sandali. Pangalan niyan? Norma. Alis ka dyan, Duwende. Makikiusapan kita, tatabi ka dyan, ha? Tatawagin ko si Norma, ha? Ha? Hoy! Alis! Hindi ka alis! Hindi ka alis!
Aalis! Aalis!
Patay ka. <laughs> Okay. Mais ka! O, balikin natin si Norma. Oh. Norma, bumalik ka muna. Hoy! Magluluto ka pa! Norma! Hoy! Ano nangyari sa'yo, Norma? Nasaan ka? Pagbabaw ng pag-ano nyo, problema nyo, hindi nyo pa dito. Nagulat ka, Norma, nandito ka sa bahay.
Hindi po Nakailang ganyan na po siya, babalik Norma, tapos babalik po ulit eh.
Ilalagay na natin sa bote.
Mawawala po siya, tapos babalik po siya.
Ilalagay natin sa bote.
Kakain lang po, tapos
Ano pangalan mo? Ha? Sino ka? Sagot.
Divino.
Divino? Wala na naman pala. Hindi ka ba alis? Hindi ka ba alis dyan? Sige, ayaw mo taga. Papabalikin niyo ba si Norma? Hindi. Papabalikin niyo. Ha? Divino? Duwende ka? Divino, kilala mo ako? Si Mang Kikwing to. Kilala mo hindi? Divino! Divino!
Kilala!
O,
Kilala! Kilala! Kilala!
Aalis ka na dyan o lalagay kita sa bote? Sagot. Aalis ka ba? Lalagay kita sa bote.
Gusto ko nga siya!
Ikaw talaga, Divino, pinagbawal ko sa inyo magmahal ng tao. Diba? Hindi ka nakikinig sa akin. Ano? Papatayin na lang kita. Sagot ka. Gusto mo ba mamatay?
Hindi!
Eh, ayaw mo tigilan yan eh. Ilagay na lang kita sa bote.
Wag!
Alis ka dyan. Alis ka. Ha? Sagot. Pinipirwisyo mo ako, ano eh. Ilan kayo naglalaro kay Norma? Ilan?
Anim!
Puro kayo duwende. Dumito na kayo lahat, ha. Walang maiiwan doon sa kanila, ha. Umuwi na kayo dito. Pinapauwi ko kayo dito. Uwi kayo dito, hindi? Sagot! Uwi kayo dito. Ayaw nyo dito sa akin. Sagot!
Oo.
Babalik kayo dyan.
Ayaw niyo hindi? Sagot!
Oo.
Uwi na kayo.
Oo.
Doon kayo ulit sa garahe. Wala sa inyong maiwan doon. Kayo ng bahay ng mga duwende.
Oo.
Walang kaharian kayo doon. Nandito ang kaharian nyo.
Oo, oo.
Ano, Bartolina muna.
Oo.
Sagot, Papa Bartolina ko ba kayo?
Oo.
O, Bartolina nyo na to, Haring Erwin. Haring Enoch ng mga engkanto. Hari ng mga kapre, Danilo. Bitbitin nyo na yan at Bartolina tong anim na to.
Oh.
Pangalan mo? Sagot! Pangalan mo?
Divino.
Alis ka dyan, Divino. Pasok yung pangalawang duwende. Pasok. Ikaw, sino ka? Sino ka?
Si Lucio.
Si Lucio. Ikaw ba, uwi na dito? Hindi. Sagot!
Oo.
Uwi ka na.
Oo.
Alis na kay Norma.
Oo.
O, sige. Dito naman sa pangatlong duwende. Pasok, alis ka na dyan. Lucio. Ikaw. Pangalan mo? Ah,
Divino.
Dalawa lang ba kayo? Divino? Alis ka dyan, Divino. Pasok yung pangatlong duwende. Ikaw, sino ka?
Jasper.
Jasper. Ano, Jasper? Gusto niyo lagay ko kayo sa bote o ano? O dito na kayo? Sagot!
Oo.
O, pasok, alis ka na dyan, Jasper. Pasok yung pangapat. Ikaw, pangapat.
Oo.
Titigilan mo na yan. Pangalan mo?
Jake.
O, Jake. Ikaw, alis ka na kay Norma, hindi?
Oo.
Iwanan niyo na to, ha?
Oo.
Bartolina, abot niyo sa akin. O, sige. Alis ka na dyan, Jake. Pasok yung panlima. Ikaw, panlima. Pangalan mo?
Wala akong pangalan.
Babae ka, lalaki?
Babae.
O, sige. Titigilan niyo na si Norma.
Oo.
O, alis ka na dyan. Dito ka na sa akin, ha?
Oo.
Pasok naman yung panganim. Ikaw, panganim. Sino ka? Sagot!
Ah.
Sino ka?
Wala akong pangalan.
Babae ka rin, lalaki?
Babae.
Dalawa kayong babae?
Oo.
Alis na kay Norma.
Oo.
O, sige, gasahan ko yan, ha. Titigilan na natin. Magsilayas na kayo dyan. Dumito na kayo. O, pamabalik mo si Norma. Norma! Hoy! Norma! O, dito ka na, Norma. Mais ka na. Mais ka.
Nay!
Ba't ako nandito?
Eh, tinawag ko yung mga duwende sa katawan mo eh. <laughs> Ang kukulit eh, anim pala yun. Namamahay sa katawan mo. Sige na, hindi naman ako. Ano ba, ilagay na lang natin sa bote yon? Binartolina na ng mga alaga ko eh.
Hindi po ba maano yun? Marami sila na ako meron sa bahay.
Eh, wala na, hindi na yung tititig. Nandito na yung mga duwende. Pikit ka, pa sa ibig sa'yo duwende. Takot ka?
Kuya, bakit na nagkakaganon siya?
May duwende sa bahay nyo.
Wala madalas yan eh.
Pwede po bang ipasara na yung kay nanay?
Hindi naman yan nasara, biyaya yan.
Mm.
Oh. Sasara natin yan. Tuturuan ko siya. Mabilis na sara yan.
Bakit biglang sumama sa kanya? Ba't bigla ano yun?
Na?
Anong dahilan kaya?
Sa bahay nyo, nandun ang mga duwende.
Ba't na bigla naman siya?
Ba't bigla po sila nabulabog?
Na?
Opo, bakit po sila nabulabog?
Maaaring nasagi niya, nakatuwaan siya. Alam naman ng duwende, pag nasagi, ganti.
Ibig sabihin, napagkatuwaan siya.
Katuwaan.
Anim po sila.
Anim. Uy, isa-isa naman natin.
Opo.
Dalawa walang pangalan.
O may nagagalit sa kanya?
Dalawang babae, walang pangalan.
Wala pong nagagalit sa kanya.
Baka may nagagalit sa
Wala naman po na.
Wala. Ang kulam, alam ko, pag tao, hindi. Palatandaan ng kulam, hindi ka makatulog.
Kagaya ng kay Melody.
Oo, kay Melody. Ay, payo-payo, umiiyak sa harapan ko yan. Shoutout nga pala kay Melody. <laughs> Katula. Kay Melody, kinulam yan. Mangiyak-ngiyak yan eh. Pero lahat kayo dito, wala kayong palag, lahat pikit. Di ba sumapi rin sa'yo?
Hindi nga po sa akin makapasok. Wala po ako sabi niyo po ayaw pumasok sa akin.
Bakit?
Makikita niya po ba yun yung ano, yung mga yan?
Pumapasok kasi ngayon ka lang umiiwas eh.
Sige nga, ta-try mo.
Try nyo nga po ulit sa akin para makita ko doon sa bahay na ito po man, ano, mas okay.
Sino? Makakakita ka? Na? Ba't mo dito? Gutom ka pa.
Wala po kaming kain.
Hindi mula kanina umaga kasi sila nakabantay eh.
Nakabantay lang po kami.
Hindi yan na. Kanina pa kita pinapupunta.
Hindi nga po namin maisakay. Wala po kami.
Si Melody sana pinapikit natin.
Tawag ng tawag si Melody sa akin kung ano na nangyari.
Si Melody, papikitin natin.
Ayaw nga po. <laughs> Ayaw na nila eh.
Si JC.
Naku, hindi naman yun. Ayaw na yun. Sakit na raw nung ano niya eh. Humihina na sila eh.
Nay, tayo ka na, Nay. Nay. Mawawala, mabigat katawan mo, Nay. Mabigat.
Nay, ano masakit?
Hindi, tatanggalin niya yung
Tatanggalin natin sakit.
Tatanggalin niya muna.
Diyos, amang kataas-taasan, basbasan niyo si Norma na mawala ang bigat ng katawan niya at lumayas ang masamang espiritu. Ama, ako'y lumalapit sa iyo na palayasin na ang masamang mga elemento sa katawan ni Nanay Norma. Hipuin niyo at basbasan, at basbasan niyo rin po ang aking Saint Benedict na mapalayas lahat ng espiritu sa katawan niya. Crux Sancti Pater Benedicti, Crux Sancta sit mihi lux, Notraco sit mihi dux, Bader et Pro Santa Ana, Nunquam suade me vana, sunt malaquae libas et sebenina vivas, Crux Sancta Patris Benedicti Christus Salvator, Tercedos Mont Lapis, Micas Dominus Sabaoth Magister, Redemptor Sapeta, Nazareno,
Lahat ng sinabi yung pangalan, totoo. Ayun yung lahat na sinabi niya.
Eh, bakit dalawa wala?
Yung dalawa walang pangalan. Hindi niya talaga sinasabi.
Apat lang.
Apat lang. Lahat ng yun, yun yung sinabi sa bahay.
Layas mo, kulam, layas mo, kulam, layas mo, kulam. Alis, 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 alis. Saan mabigat sa'yo, Nay? Tod? Nawala na. Meron pa? Wala na. Nawala na yung masakit?
Ganyan na naman yung kapit ng mga...
Ano siya dyan sa ano niya, sa bracelet niya tuloy, eh.
Yung Jake na yun,
Masakit likod mo? Wala. Wala, tinanggal ko na.
Ito nga po yung ano niya. Lahat.
Tagal na. Ayoko sa'yo. Nagagalit ako. <laughs> Ang hari nila eh. Paglaruan pa natin, kung mangkukulam lang, gusto ko yung mangkukulam.
Mabilis eh, no?
Paglaruan ko pa yan. Tali ng mga alagang kapre.
Papasa ko kay Melody yan.
Ang dami nga po rosaryo.
Ha?
Ang dami rosaryo na.
Bakit eh? Lagay mo dito anting-anting ko, layas ka agad dyan.
Kanina nga po, inuubad din sa inyo eh.
Takot na sa akin.
Ay, meron pa. Meron po kasi pinutol
Nay, tumayo ka nga, kumakatayo ka. Lumakad ka. Yan po hindi nakakalakad. Palalakarin natin yan ni Mang Kekweng. Oo, lumakad ka. Oo, ayan na, naglakad na si nanay. <laughs> Oh, sabi niya, hindi nakakatayo. Oh. Eh, bakit naman punta dito? Kasi nanay, maghapon pa nasa loob niyang katawan niya yung anim na yon.
Opo, alas 8 ng umaga.
Takbo dito.
Wala pong sasakyan.
Nagsimula kayo takay.
Eh, dali-dali lang alisin yan eh.
Nagwawalis lang yan eh.
Alas 8.
Nagwawalis lang kanina, biglang nahilo raw siya. Pagka ano ko, pagpasok ko, ang itsura na...
Sino kagad nakaisip papunta dito?
Ako.
Si Tita po.
Tinawag ko kagad kay Melody.
Sabi ni Melody.